So yun guys, magandang umaga. Meron na naman kami. Team oh. Loud Goods.
Santa Rosa ka ba?
Napakarami natin ngayon para magpalamig dahil mainit pa.
Team building kami, team building.
Ah, team building daw. Shout out kay ano, Boss Lance.
Shout out
Presidente namin. Di namin sure kung ano, kung magdadagat o ilog kasi maulan, baka delikado. So baka sa dagat kami ngayon. Batangas or Cavite. So, see you sa ating rides, mga katropa. Ano, Chedi, oh.
Calvin, nasa si Calvin? eboiTV!
Touchdown na kami sa may Indang. Ayun yung ibang tropa, oh. Bumili ng mangga yung aming pinanser. Bumili ng ano, ng prutas. Pulutan ba yan? Tinalo pa kayo ni boss? Ay, tinalo pa kayo ni boss? <laughs> Hoy! <laughs> Yes! Tinalo pa sila ni ano, ni Rene Boss. <laughs> Ayun oh. Oh, matulin pa nga to si Rene Boss. Go na, boss! Oh, pang Grab, nandito na tayo sa ating destination at shoutout kay Boss Rio. Sa'yo pala to eh. Hindi mo sinasabi. <laughs> Oh. <laughs> Shoutout, shoutout muna natin yung ating mga tropang riders ng Southwoods. Southwoods. <laughs> Ay, dapat anong gagawin?
Sibay, sibay. Ingat, relax.
Shoutout mo.
Grabe ka, bay. Sinolo mo na sa Southwoods.
Si Do, si Do. Aldo, Aldo ito mga to. Ay, ay. George. Ayan si George, oh.
Do!
Ay, si Do, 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 si
Do. Ka talaga. Isa ka na lang dyan.
Ito. O, sino gusto mo shoutout, boss? Shoutout mo naman yung mga tropa na.
Shoutout kayo dyan. Huwag lang kayong puro group chat lang. Tuloy nyo na yan.
<laughs> Shoutout muna natin yung tropa natin.
Ay, shoutout yung sa mga nabiyahe.
Oh.
Sige, magbiyahe lang kayo dyan.
<laughs> Alright. Muna natin yung mga naiwan natin doon.
Naiwan dyan.
Oh.
Ubusin nyo ha, pag inubos yan. Ubusin namin yan bukas.
<laughs> Kami na bahala bukas yan, no? Ayan, mga baba na kami. Ito. Kaya tingnan muna, kaway muna dyan sa mga ano, mga swimmer, oh. Ito yung hagdanan. Yes! Mabagal yung ano, bridesmaid, ah. <laughs> Nasa rooftop pala tayo. Ha? <laughs> Okay.
Clear na clear.
Nasa rooftop. Haba ng panahon na ng pagkakagalit ng dalawa. Ngayon, okay na sila. Isa pa nga, isa pa nga, boy. Isa ka pa mga kulot.
No, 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 no.
Guys, hindi naging maganda yung experience namin sa pag-swimming. Dahil ano, inulan kami. Pero okay na kasi maganda naman yung paligid. Maganda yung tanawin. Saka yung ano, hinuhugasan yung ano. <laughs> Hinuhugasan yung kanal. Ano, nagiging ano na, nagiging kulay baha na yung ano, yung sa kabila, yung pool sa kabila, gano'n na gano'n na yung sistema. Ayan. Palay kulay brown na. Ito, malapit na. Ayan. So ayun guys, natapos na po yung aming adventure para dito sa aming outing, team building at saka aming kasiyahan para sa mga tropang Grab ng Southwoods. Yan, uwi na kami at balik sa trabaho bukas. So ayan guys, hanggang dito na lang uli yung aking video para sa content na to. Baka hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, pasubscribe naman, EboiTv. At pakipindot na rin po yung bell para maging updated tayo sa mga video ng i-upload. So hanggang sa muli, see you sa aking next upload. Ingat at bye-bye.